Hello guys, good morning. Welcome back po sa aking channel. Maaga po tayong nagising ngayon at naghahanda po kami para bumaba at mangisda na. Ayun pa yung buwan guys, oh. <laughs> So yun, mamaya-maya ay aalis na po kami, bababa at mangisda. Iiwan ko lang tong aking CP muna dahil medyo maalon guys. So yun, kaakyat ko lang mga ka-idol, mga katuna fishing. Ito po yung aking huli, isang banyerang tulingan at may halong kunting yellowfin. Ayan, unang-una po tayong umakyat ngayon. Tayo po yung unang nag-deliver ng ating huli. Habang ang ating kasama ay, ayun, dumidiskarte pa sila na makarami. <laughs> So ayan, titingnan po natin dito yung aking huli guys. Yan po yung aking huli ngayon, isang banyera. Okay ba, Kap? <laughs> So ito nga pala yung yellowfin at ito po yung tulingan. Ang lalaki ng tulingan guys. Ayan o. Pero ang mas maganda at masarap ay ito, yellowfin. Ayan o. Ang sarap, preskong presko. Asa na itong mga kasama ko? Ang iba kong kasama, hindi pa sila naakyat. Ayun o, layo nila. <laughs> Kumbate. Sige, banatan nyo dyan para makapuno na tayo ng bodega. Ito may natira pa pala dun sa may styrofoam ko sa isintahan. Ayan o, dorado. May kasamang dorado. Bali, ito po yung huli ko lahat ngayong umaga mga ka-idol. Ito, ipapakita po natin ito pusit ng aking mga kasama. Ang lalaki ng pusit nila. Sarap nito sa kinilaw, calamares, you know. Pusit kayo dyan. Ay, ay, ay. Ito pa. Wow, ang dami. Ha. Grabe, ang dami ng pusit guys. Ayan o, puno yung styrofoam. Meron pa dito sa balde. Timba. Ayun, tinimbang na po yung aking huli guys. Ayun o.
Sa karaw sa pandawan, no?
Tagal naman umakyat nung mga kasama ko. Nasaan na yun sila? Ayun, layo. <laughs> Tanghali na. Hindi pa sila umakyat. Ayan guys, yung bodega. Puno na. Tingnan po natin dito. Wow, ayun o. Puno na. Mamaya siguro ay uuwi na po kami nito. Kundi bukas ng umaga. Titingnan lang po namin yung ilaw mamaya. Tatansahin kung aabot pa ba ng umaga. Bali, titingnan pa po namin mamaya yung aming yelo kung kaya pa ba hanggang bukas. Kung hindi na eh, abay, wala tayong magagawa. Mamayang hapon siguro or gabi, uuwi na po kami.
Guys. Ay, bago pa din mo. Buntag mo.
Pero may gas ni kay mga
Shooter naman, may gas.
Vincent, nakamamok to.
Pamok ito. Ha?
Ha? Kabante na to Vincent.
Ayun yung aking pamangkin guys. Akit na yata yan. Ayun na, nagkambod na nga. Ligpit na ng kanyang subit. Aakyat na yun. At ito na nga ang aking kasama, ang aking pamangkin. Nakasampa na siya. Grabe, punong-puno yung kanyang ice styrofoam. Ayun o. Dunyang pa, meron pang flooring.
Tuloy na.
Grabe, punong-puno. Tapos may nasa flooring pa. Yan, dito lang tayo pipisto. Baka malaglag tayo, masama yung ating sipi. <laughs>
Tulingan lagi. Tulingan. Apoy karaw. Yang sado. Lawas ng tulingan mayo. Dagan na siguro tumalasugi. Siguro to. Sama kung malasugi ko, mo nang gahin mo kaon gahapon. Wala na ay madugil. Uban gani gidugilan.
Bukan karon?
Kap.
Yan, ang tama.
Bantok ra ingon siya, bantok ra kay mo dagan ka magkuan.
Sabi ba?
Wa nagpitik na pitik. Iya sa na. Hey. Ma
Sige, tira.
Ako na iya. Ako na lambing loy, duha ka buok. Duha ka buok lambing.
Away na sa kuwan tayo pa.
Karon ka tong dito, itong itipuan ko nimo. Duha ka buok. Tulba.
Magkasing dami lang yung aming huli guys. Ayan oh, ng aking pamangkin. Magkasing dami lang kami ng huli. Isang banyera mahigit, no? Buti ay medyo kumalma ngayon ang alon at nakabuelo po kami sa pangisda ngayon. Sana ay magtuloy-tuloy na to. Sana ay marami rin yung huli ng aking mga kasama para madagdagan pa po yung aming isda, mga ka-idol. Ayun guys, punong-puno na po yung aming bodega. Dinagdagan pa talaga. Pinuno talaga ni Kapitan ang aming operator. Ito po ang anak po ng aming amo. Shout out RG. Yun. Usain po yung kanyang apelido.
Ura ta. Barasa daw, bara.
At mayroong aakyat na naman. Ito na.
Sunod na, mga tiran. Wala ka diya.
Lagi, bago na ko. May kompas yung plastic ko.
Oh, ano ya? Puno na, Jer.
Sabi alo no. Hindi tayo makastidi.
Ito na lang daw. Inay lang, inay. Dangog.
Grabe puno rin yung banyera guys. Ang daming huli namin ngayong araw na to. Bali, tatlong pakura service na po yung naakyat. Una po tayo naakyat. Pangalawa yung aking pamangkin. Pangatlo itong ating kasama. Umaalog yung ating kamera guys. Pasensya na. Dahil umaalog yung bangka. <laughs> Sumasabay tayo sa galaw ng bangka kasi. Ayun no. <laughs> Buti ngayon po ay hindi na ganong maalon. Di po katulad kahapon na grabe, sobrang alon. Namimitak-pitak yung mga alon, tapos ang lakas pa ng hangin. Buti kumalma siya. Kaya nakabuelo rin kami sa pangisda ngayon. Kaya ito, medyo marami-rami ang aming huli ngayong araw. Ayan, salamat naman po kay Lord na binigyan po kami ng grasya. Ito, may yellowpin oh.
Ay, sige, ayaw mo hindi ka.
So ito, may umakyat na naman guys. Mga katuna fishing, mga kaidol. Ayan, tulingan pa rin. Nagka, paano masasabi mo ngayon? Makakauwi ba tayo? <laughs> Ayan, itinimbang na yung huli ng aking kasama. Siguro hindi na po malalagay doon sa may abante. Dito na po siguro sa number 3, bodega. Dahil puno na po yung bandang unahan. Agukoy na ni. Lumakas na naman yung hangin mga ka-idol, mga kaludi. Pero hindi po tayo nagpapatinag sa hangin at alon na yan. Tuloy pa rin po ang ating pangingisda. Ito nga, nagdidiskarga na naman ang aking pamangkin. Pangatlong akyat na niya. Tayo ay pangalawa pa lang. Agukoy na ni. Tumira na naman si hanging amihan. Lumakas na naman po yung hangin. At umalo na naman. Ala ka diha. Oho, dandan lang, baka malaglag kayo. May nakaabang doon, napating sa baba. Ha, sigurado, pag akyat nyo, kulang na yung katawan nyo. <laughs> Pag ganito kasi maalon guys, delikado. Maraming pating at saka urka. Kaya kunting ingat lang, baka malaglag. Nagsisimula na naman ang hangin at alon na lumakas. Buti hapon na tumira. Hapon na rin kasi ngayon guys. Silipin muna natin dito. Ingat lang po tayo, baka madulas. Ayan o, tingnan niyo po yung langit. May unos kasi. Kaya medyo lumakas yung hangin. Ayay, ayay. <laughs> Naangat-angat na naman yung aming katig at palatik, mga ka-idol. So yun guys, puputulin na lang muna natin ang ating video sa ngayon. Uy, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at panonood. Hanggang dito na lang po muna tayo. Ingat po kayo lagi. God bless. Love you all. Bye-bye.